Oh? Tingnan niyo yung batang makulit na. Ha? Ano yung binabalak na nito? Ha? Ah! No, no, no! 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 No, dirty and dirty. Dirty and dirty. No! No! Mm, palo, palo. Mm, palo, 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 palo. Sige. Sige, palo, palo. Sige, sige, ah. Sige, kainin. Paluin kita. Hmm? Ano naman binabalak niya? Oh? Hmm? Hmm? Tignan niyo yung bata na yan, oh. Hmm? Hmm? Oh, wala na. Hmm, di ba? Hmm? Wag! Magkurinti ka. Oo. Tinanggal ko na. Oo, tinanggal ko na. Wag! Wag ka nga dyan. Ang kulit nito, ah. Mm, mm, mm. Papaluin kita. Sige, kamay mo, ah. Ang likot-likot na, ah. Ah? Hmm?